So mga kabuknoy, meron tayo dito, i-share ko sa inyo mga kabuknoy kung paano mag-trace ng Rapid 150 na hindi kumakarga yung kanyang battery, yung kanyang charging. So mga kabuknoy, alamin natin kung ano yung problema sa Rapid 150 kasi bago lang bili to. Kailan man tayo bili, boss? Kagabi. So ngayon nakatakbo lang siya, hanggang ngayon lubat na naman siya. Ayaw talaga kumarga yung kanyang charging o ayaw tumanggap ng karga yung battery. So alamin natin mga kabuknoy kung ano ba naging problema sa kanyang electrical regulator ba o kanyang stator. So isa-isahin natin mga kabuknoy, step by step natin check yung kanyang wiring. Check natin yung sa may magneto, sa may stator niya, check natin sa may bandang regulator niya. So papaandarin muna natin kasi yung gamit ni sir yung pagpapaandar lang itong impact. So ito mga kabuknoy yung ginagamit lang ni sir sa kanyang pag-i-start dun sa kanyang motor. So yan, start natin. Para makatakbo lang si sir o ma-start yung motor niya, yan ang ginagamit niya sa impact drive na battery. So ngayon, i-check natin, isa-isahin natin yung kanyang problema sa kanyang electrical. Sige, sige. Yun oh. Diyan mo nga, dyan nga. Ito lang yung gamit ni sir sa kanyang start, sa pag-start sa kanyang Rapid 150. Kasi wala ngang battery, lobat na lobat. Ngayon, check muna natin yung battery niya kung tumatanggap ba ng karga. So gagamit tayo ng ating voltmeter, yung ating voltmeter gagamitin natin, tingnan natin kung kumakarga yung kanyang charging. So try mga box. Hawakan mo ito box, i-rev natin konti. So ayan yung mayroon siyang 11.5.
Ito, mababa. Mababa.
Yan lang mga kabuknoy yung karga niya, yung 11.4. Bumababa yung karga niya. Kanina yung di pa natin na ano, 11.5. So try natin mga kabuknoy, i-check muna natin yung kanyang stator. Yun, check muna natin kung goods ba yung kanyang stator. So patay muna natin. Ngayon nakakalas ko na yung kanyang upuan. Try natin. Ito, nagagamit tayo ng test light. Sa pag-wiring kasi mga kabuknoy, kailangan gumamit tayo ng test light para malaman natin yung gumagana ba yung ititester natin na wire. Kailangan natin may test light tayo bago tayo mag-electrical o mag-wiring doon sa motor. So gamitin natin. So mga kabuknoy, ito na yung ano niya, may ilaw pa naman. Ngayon, check natin yung kanyang fuse.
So yan, goods yung mga fuse niya, wala nang problema. So ngayon, testing natin dito sa may kanyang wire papuntang stator. Yung tatlong wire, yung isang green, saka yung dalawang dilaw. So try natin i-testing yung dalawang dilaw kung mayroon siyang power. Ayan, tanggalin natin. So mga kabuknoy, yung dalawang wire papuntang stator, tinanggal na natin din sa kanyang socket. So binalik natin yung socket. So ngayon, i-start naman na natin. Try natin. Kung umilaw mga kabuknoy yung test light natin, pag naka-body ground tayo dun sa kanyang battery, pag umilaw, ibig sabihin may problema na yung kanyang stator. So pag hindi naman umilaw, once tinap natin yung ating test light, yung terminal, tap natin din sa kulay dilaw. Once na tinest light natin na umilaw, ibig sabihin goods. Pero pag naka-body ground tayo na umilaw, ibig sabihin bad na yung ating stator. So magpapalit tayo nun. So paandarin muna natin. Sana ating mahiwagang battery. Bali naka body ground tayo mga kabuknoy. Saka natin i-start yung motor gamit yung battery ng impact. So ayan, naka ano na, i-start natin mga kabuknoy.
Susi, kuya.
So umaandar na siya mga kabuknoy. So try natin sa ating test light. Kailangan di umilaw yung ating test light pag naka body ground tayo. So yan, di siya umilaw. Isa sa kabilang side. Hindi pa rin siya umilaw mga kabuknoy. Ibig sabihin goods yung kanyang stator. So check natin para malaman talaga natin. Dito natin tap. So try natin mga kabuknoy. So ayan, umiilaw siya. Ibig sabihin goods yung stator, walang problema. Check natin dun sa kanyang regulator, dun sa may bandang harap. So ibalik muna natin dun sa kanyang socket. Yan, nakabit na natin yung wire na dilaw dun sa kanyang socket. So next natin, buksan natin yung bandang harap sa kanyang regulator. So dito sa kanyang regulator, nandito sa may bandang harap, i-check na rin natin kung goods ba yung pa-out dun sa papuntang battery yung kanyang charging. So tanggalin muna natin yung kulay red, check natin. Saka check na rin natin yung dalawang dilaw rito kung goods papunta rito sa regulator. So mga kabuknoy, tinanggal ko na yung socket, yung papuntang stator tsaka yung sa regulator niya, tinanggal ko na. Check natin yung kulay red kung goods ba yung papunta sa battery. Try natin. So yan, ibig sabihin mga kabuknoy, goods. Ngayon try natin yung dalawang dilaw dito sa kanyang socket gamit ang ating wire. Lagyan natin muna para malaman natin kung goods.
Ayan. Paandarin mo nga doon. Yan, ikapit natin dito sa ating yung ating test light, kapit natin dito. Ayan, malalaman natin kung goods ba. Start. Yan. So try natin mga kabuknoy kung goods yung papunta rito sa may kanyang regulator. So ayan, ibig sabihin good. Magpapalit tayo ngayon ng regulator. So regulator lang may problema ni sir sa kanyang Rapid 150. Palitan muna natin yan. Saka natin try dun sa kanyang voltmeter kung gagana. So mga kabuknoy, ito na. Tinanggal na natin yung regulator. Ito yung pamalit natin, yung Lioa brand na regulator. So ang gagawin natin, palitin natin ng socket. Dugtong muna natin kasi magkaiba ng socket yung Lioa at saka yung stock ng pang rapid. So yung gagamitin natin yung Lioa brand. So yan kasi sa Lioa mga kabuknoy, malapad yung kanyang socket sa kanyang regulator. So ipalit muna natin. Balikat na lang natin ito mga kabuknoy, tapos idudugtong natin. So mga kabuknoy, nakat ko na yung socket sa lumang regulator niya. Saka na ito yung sa Lioa, kinat ko na rin. So ngayon tatap natin. Dito sa socket regulator, mapapansin tayo, kulay dilaw yung sa may Lioa at saka yung socket. Magkaparehas yung kulay, doon natin tatap mga kabuknoy. Yung dilaw to dilaw. So yan, nalagyan natin ng tape yung kulay dilaw. Next naman natin yung sa may Lioa brand, yung kulay puti na wire. Saka dito naman sa kanyang socket, yung lumang socket, may papansin nyo yung kulay pink. Doon natin tatap. Yan, yung puti at saka yung pink, pagsamahin na natin mga kabuknoy. Dugtong na natin dyan. Saka natin lagyan ng electrical tape. So mga kabuknoy, next natin yung kulay red. So papansin nyo dito sa ating Lioa, meron tayo red saka black. Pagsamahin na natin yan. Yan mga kabuknoy, pagsasamahin na natin. Kasi yung Lioa, 5 wire at saka yung stock niya 4 wire lang. So ang ginamit natin kasi na wire yung Lioa. So yung kulay red saka yung ano, yung black, pagsamahin na natin yan. Tap natin dito sa kulay red.
Ayan, lagyan natin ng tape. I-next naman natin yung kulay green. Ito yung ating ground sa ating regulator. Ayan, tap na rin natin. Ayan, okay mga kabuknoy. Okay na yung regulator natin. Tap natin yung wire. Saka natin babalik dun sa kanya socket. Ngayon, tatry natin sa ating voltmeter kung goods na yung ginawa natin. Ayan. I-start muna natin gamit ang ating battery ng impact drive. So, start muna natin. So mga kabuknoy, na-start na natin. Nakabit na rin natin ating regulator. Testing natin dito sa ating slide o voltmeter. Lagay natin sa 20. Yan, ibig sabihin gumagana na siya. Umaabot siya ng 13. Yan, goods na yung ginawa natin sa pagpapalit dun sa kanya regulator. So ayan, ito na ginamit natin, Liwa brand. Goods na, kumakarga na yung battery niya. Sayang kasi yung battery niya, bagong bili lang to, pagbibili lang kahapon. Dahil dun sa kanya regulator, nakabili siya ng battery kasi hindi siya makauwi gamit ang, kasi ginagamit ito panghanap buhay yung Move It. So mga kabuknoy, ayusin muna natin, balikin muna natin yung kanyang upuan. So yan guys, okay na yung ano natin, yung Rapid 150 na problema niya yung ayaw magkarga. So mga kabuknoy, bago tayo bumili ng battery, check muna natin yung regulator, yung kanyang stator, check natin kung goods o kanyang regulator kung goods din bago tayo magpalit ng battery. Once na parehas goods, ibig sabihin battery na may problema mga kabuknoy. So yan, dito lang muna.